COVID Watch Weekend. Review ng mga nagaganap sa nakaraang linggo sa ating laban kontra COVID nineteen. Pagkilala sa mga frontliners, talakayan sa iba't ibang issue kaugnay ng pandemya at pagtunghay sa sinasabi ng Biblia sa nararanasan nating krisis. COVID Watch Weekend.
Magandang araw, ito po si Haydee Bernardo-Sampang para sa COVID Watch Weekend. Sa ating balitang COVID Watch, ang paliwanag tungkol sa bagong sistema ng alert levels na pumalit sa dating G C Q at E C Q, at may balita rin tayo tungkol sa booster shot at ang nagpapatuloy na vaccination campaign ng pamahalaan. Gayun din, ano nga ba ang COVID hotspots sa bansa at ang mahigpit na pangangailangan ng mga frontline workers sa Pilipinas. Maririnig din natin maya-maya ang Frontliner of the Week na ipakikilala ni Joy Kawayan Combatier. Ang special report ni Mari Boyles Aragona ay tatalakay naman sa ibinubunga ng pagkabalisa at depresyon sa mga panahong tulad ng pandemya na minsay humahantong sa pagpapatiwakal. At mula naman kay F E B C Philippines President Dan Andrew Cura, maririnig natin ang isang pagbubulay tungkol sa respeto na kailangan nating maibalik sa gitna ng maraming pagkakaiba-iba ng opinyon kaugnay ng laban kontra COVID nineteen.
COVID nineteen Watch.
Epektibo na ang pilot run ng bagong lockdown system sa National Capital Region na layong makontrol ang pagdami ng mga kaso ng COVID nineteen. Inilagay ang Metro Manila sa Alert Level four hanggang Setyembre at trenta. Pangunahing pagbabasehan nito ang tatlong C's o closed areas, crowded areas at close contact. Sa Alert Level four, pwede ang dine-in sa restaurants ng hanggang ten percent capacity basta fully vaccinated ang staff at para sa fully vaccinated customer. May mga negosyong nagbalik operasyon rin kahit sa limitadong kapasidad muna tulad ng mga personal care services. Samantala, sapat na dahilan na ang iisang kaso ng COVID nineteen upang magpatupad ng granular lockdown sa isang bahay at condominium floor. Ayon kay Parañaque City Mayor at Metro Manila Council Chairman Edwin Olivarez, sa ilang lugar lamang magpapatupad ng micro-granular restrictive measure. Sapat naman, anya, ang dalawang kaso upang magpatupad ng lockdown sa buong street o kalye kung saan agad na magsasagawa ng isolation at testing upang makontrol ang hawahan. Walumpung porsyento ng mga bagong kaso ng COVID nineteen nitong nakalipas na dalawang linggo ay nasa N C R plus areas. Ayon sa D O H, ito ay concentrated sa labing isa hanggang tatlumpung porsyento ng mga barangay sa N C R plus. Sinabi ng D O H na ang analysis ng faster data ang gagamitin nitong basehan ng bagong response system o granular lockdowns. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, wala nang mangyayaring malawakang lockdown. Bagkus, mas targeted at recalibrated na ang aksyon ng gobyerno sa higher risk activities at pagpapataw ng localized lockdowns. Aniya, sa ganitong paraan ay hindi masasaid ang kabuhayan ng ating mga kababayan. Inaasahang madedesisyonan na ng D O H ang pagbibigay ng COVID nineteen booster shots para sa health workers. Ayon kay F D A Director General Eric Domingo, pinag-uusapan ng All-Expert Group ang magiging rekomendasyon. Kaugnay nito, lalo na sa mga health workers na highly vulnerable at mataas ang exposure sa COVID. Anya, humingi na sila ng report sa mga ospital kung sino ang mga fully vaccinated na ngunit nagka-breakthrough infection upang malaman kung kailangan talaga ng booster shots sa health workers. Una nang sinabi ni infectious disease expert Doctor Ron Jean Solante na kailangan ng mabigyan ng booster shot ang mga health worker, lalo na sa mga naturukan noong Marso ng Sinovac. Samantala, karagdagang sampung milyong COVID vaccine doses mula sa COVAX facility ang inaasahang darating sa bansa sa mga susunod na linggo. Ayon kay W H O Country Representative Doctor Rabindra Abeyasinghe, ito ay upang makatulong sa pagkamit ng bansa ng population protection. Sa ngayon, mahigit labing pitong milyong Pilipino na ang fully vaccinated laban sa COVID nineteen, habang twenty-two million mahigit ang nakatanggap na ng unang dose ng bakuna. Nahaharap sa matinding manpower problems ang Philippine General Hospital or P G H. Ito ay makaraang labing isang volunteer doctors ang hindi na nag-renew ng kanilang kontrata. Inamin ni P G H spokesman Doctor Jonas Del Rosario na ramdam ngayon ang matinding kakulangan sa tauhan, lalo na't ang P G H ang pangunahing COVID nineteen referral facility sa bansa. Ayon sa P G H, alam na ng D O H ang problema at handa naman ito na sagutin ang sahod ng mga kukunin nilang doktor. Subalit ayon kay Del Rosario, hindi rin madali ngayon na mag-hire ng mga doktor lalo't maraming reklamo sa kompensasyon. Posible rin aniyang magkaroon ng pagkaantala sa pagpasok ng mga bagong doktor kasunod ng kanselasyon ng Physician's Licensure Exam sa N C R ngayong Setyembre.
Ang ating frontliner of the week ay si John Matthew Papin, church frontliner ng Christ Fellowship Church at isa ring vaccination staff habang naglilingkod bilang Assistant O I C ng Association of Regional Executives on National Agencies Region eleven. At para ipakilala siya, narito si Joy Kawayan Combatier.
Dalawang papel ang ginagampanan ng ating Frontliner of the Week na si John Michael Papin. Siya ay hands-on sa media ministry bilang church frontliner at bahagi ng vaccination staff ng Region eleven. Ibinahagi niya ang kanyang ginagawa at ang mga responsibilidad na kanyang hinaharap.
First, as a church frontliner po, ako po ay part po ng media ministry ng church namin. So, nag-handle po ng live streaming services. At the same time, kung meron pong editing that should be done from recordings ng mga pastors to mga special programs, so yun ginagawa ko rin po. And at the same time po, as the church pastoral secretary. So, kung ano po yung mga needs po ng pastors during the time of the pandemic, kasi most of the people were not around during that time or in limited uh, skaleta lang po yung pumupunta sa church. So ako po yung nag-handle and tumutulong po sa mga pastors. And kung ano po yung exterior ministries din po ng church, kung meron po silang mga ministries that are somewhat outside, di lang po sa loob ng church. And for the vaccination, under po sa ARENA, which is spearhead po ng Department of Science and Technology. So as a vaccination staff po, nagsimula lang po ako as yung simpleng nag-usher lang. <laughs> Nag-usher lang po sa mga vaccinees kung saan po sila dadaan, sa ganito po, hanggang naging encoder po, nag-i-input po ng mga pangalan po for the system, magsulat po ng mga pangalan sa vaccination cards and post-briefing, yung parang nagre-remind sa mga vaccinees kung anong mga dapat gawin or reminders lang kung anong mga dapat nila hindi gagawin. And later turned out to be an assistant officer in charge. So the vaccination center po is running for nine weeks. So hindi ho basta-bastang madali. So, nag-handle po ng mga medical items, nag-inventory po kung ano po yung need ng mga medical personnel po natin, kinikater po natin. If there are any questions po from the vaccinees, kung ano po yung mga concerns nila, so kinikater rin po natin. And at the same time po, kung ano po yung mga parang general needs o kung wala po yung aming officer in charge talaga or yung head po namin. So ako po yung nag-handle. Actually po, computer science po ako. First, I was actually confused, like, kontento na po ako sa encoding kasi it's just computer lang naman po, ma'am eh. But nung na-promote po nung ganun or I was given that bigger responsibility po, I just took it as a challenge na lang rin po.
And I always think po na God has a reason for it.
Maraming hamon na hinarap ang ating frontliner, ngunit sa biyaya ng Panginoon, tuloy-tuloy niyang nagampanan ang kanyang mga tungkulin.
On the challenges po, as a church frontliner ho, considering po na church is most likely po more into volunteering and hindi ho gaano marami masyadong tao po up for the job. So it's very challenging ho kasi during po the pandemic, especially ho nung starting ng twenty twenty, hirap talaga ho yung transportation with all of the restrictions. It's very strict talaga ho dito sa Davao. Hindi ho masyado fluid yung movements, tapos yung parang depende na lang talaga ho kung makakalabas kayo o hindi, depende sa schedule, merong number coding scheme, ganun po. So it's actually very hard po. And then supposedly I was just only good for parang videography and sort of technical directing. So hindi ko talaga po forte masyado yung nagla-livestream, nag-edit po. But that was one of the very big challenges that na-encounter ko po because nagka-crash course ako bigla ho on learning those things. Kasi po yung nag-edit po talaga sa amin po, hindi makakapunta because he's living very far with the restrictions, may mga checkpoints po. So ganun, learning new things po in a hard way. And as for the vaccination stuff po, one of the biggest challenges po is the same po with every medical frontliners po or and any non-medical frontliners. We're gonna be facing a lot of people during the schedule of vaccination. People galing sa iba't ibang lugar. Nowadays, the risk is very high kasi hindi po talaga natin alam ho kung sino yung nakakaharap ho natin. It's a very big grace lang ho talaga ng Panginoon. Ever since twenty twenty, pag-start ng pandemic until ngayon, it's a challenge but I actually sort of praise God na so far wala talaga ho ako at least lang ho napasok sa F one status or at least malang ho ma-afflict ng COVID.
Ano nga ba ang motivation ng ating frontliner kung bakit nagagawa niya ang kabi-kabilang responsibilidad sa gitna ng mga peligrong kinakaharap ngayong pandemya? Ibinahagi niya what keeps him going.
In the end din po kasi what we're actually doing naman din, everything po, is actually a way of glorifying God. One thing po kasi na nag-stick po sa aking mind po during the pandemic, when everything just nag-lockdown lang ho bigla, nag-quarantine lahat, every movement restricted. A verse kasi popped up on my mind po kasi, uh, Mark chapter thirteen verse ten, na nakasabi po doon na, and the gospel must first be proclaimed to all nations. So parang uh, God gave me the insight po, ma'am, na no matter if there is something na pangyayari sa mundong ito na parang magtigil ho sa lahat ng ginagawa ng tao. But it doesn't mean na yung uh, gospel ng Panginoon should also stop. The pastors of my church po, sa Christ Fellowship Church, uh, are not actually willing to like stop the services. So in fact, they were actually the ones who suggested na continue na lang but through live streaming. But uh, unfortunately po, hindi sila masyado that sanay pa ho during that time. So as the only person lang ho na yung Nakakapunta ho sa church kasi it's sort of nearby lang ho kasi yung bahay po namin to the church. It's at least ten minute ride lang po with a tricycle. I actually prayed unto God and as I said na, Lord, if you're willing, if this is your plan, if you want this to happen, then it will happen on your will. But I was expecting po, ma'am, na of course, we're following the government's restrictions na yung bawal hang lumabas, bawal yung ganito. So that's the other thought of it. But Lord said na, sige, go, continue. You just go to church and then just do your thing. And so far as I'm also going there during those times, nakakasalubong po ng checkpoint. Actually, pinapakita ko lang yung church I D. Tapos I was actually feeling na uy, baka hindi to <laughs> pwede or hindi lusot sa kanila kasi makonsider baka hindi frontline. I just got my answer from the Lord na go ahead.
Sa huli, may encouragement si Sir John sa mga kasamahang frontliner.
For the frontliners po, don't lose hope. For those who are working on the medical sector, especially in the hospitals, I really know, I have seen yung inyong effort, yung inyong malasakit sa mga pasyente, ang inyong paghihirap, pagdusa, wearing those P P Es na sobrang init. <laughs> Kasi I've tried wearing one, even if in a an air-conditioned room, I tried wearing one. Yung para siyang sauna suit. So for the frontliners, again, don't lose hope. Huwag talaga kayo mawalan ng pag-asa. Even with the conspiracies na yung naririnig natin sa balita ngayon, na de-delay ang inyong mga sweldo or hindi talaga kayo nakaka-receive ng sweldo in time or wala talaga at all. Don't lose hope. Huwag kayo mawalan ng lakas because what you're doing right now is a seed that is being planted. Tapos magbubunga din yan into something very grandiose sometime in the future. Yung effort talaga nila. If you know that you are not being rewarded here on earth, pero at least you know that you have done well, and then the moment na if you meet our Father in heaven, you will surely be rewarded.
Ang paalalang iyan ng ating guest frontliner ay naisulat rin sa Biblia sa Mateo sais kwatro na nagsasabing, nakikita ng Diyos Ama ang kabutihang ginagawa mo ng lihim at siya ang magbibigay ng gantimpala sa iyo. Para sa COVID Watch Weekend, ako po si Joy Kawayan Combatier.
Salamat, Joy, at maraming salamat din kay Sir John Matthew. Samantala, patuloy po kami nagpapasalamat sa inyong pinansyal na suporta sa F E B C Ministry. At kung kayo po ay interesadong magsimulang tumulong, bisitahin lamang ang webpage na donate now dot f e b c dot p h or tumawag sa zero nine four seven, three three three, five six zero five para sa detalye. At maaari na rin pong mag-donate para sa ating gawain sa pamamagitan ng GCash. Sa pagpapatuloy ng COVID Watch Weekend, tatalakayin sa isang special report ang mahahalagang kaalaman tungkol sa isang kondisyon sa pag-iisip na idinudulot ng COVID nineteen, ang anxiety at depression na humahantong sa pagpapakamatay. Tampok dito ang isang clinical psychotherapist at motivational speaker, si Shaina Kua, at narito ang special report ni Mari Boyles Aragona.
Tinatayang isa sa malaking epekto ng COVID nineteen sa mundo ay ang naging impact ng mga lockdown measures sa mental health ng marami. Kamakailan nga ay lumabas sa journal na Lancet Regional Health Americas na maraming nakaranas ng psychological distress, depression at anxiety dahil sa mga lockdown na ipinatupad bilang pagtugon sa COVID nineteen. Sa nabanggit na pag-aaral, forty-two percent ng mga adult na participants nito ay nag-report ng mild psychological distress habang nasa pandemya. Pumalo naman sa ten percent ng mga participants ang nag-ulat na nakaranas ng moderate to severe anxiety or depression. Dito naman sa Pilipinas, ang usapin ng mental health ay halos nagsisimula pa lamang na mas mabigyan ng atensyon. Ayon sa psychotherapist at marriage and family counselor na si Miss Shaina Kua, ang usapin ng mental health sa bansa ay may kinalaman sa ating kultura.
Tayo mga Pilipino, a lot of times, in denial tayo. Okay, ayaw natin maging pabigat kasi we are a very collectivistic culture.
Okey.
So parang ayoko maging pabigat, ayokong isipin pa ako ng mga magulang ko. So ang tendency natin, kinikimkim natin lahat sa atin. O kaya naman, meron tayong takot na masabihan ng O A, masabihan ng exaggerated lang yan, o kaya papansin lang yan.
Okey.
So we don't want to share our feelings sa ibang tao. Pero in reality, yun po talaga yung nakakatulong to be able to share what is going on inside, to be able to share kung ano yung struggle natin sa ating kalooban. It is a learned um, experience ng ating mga anak. Because pag pumasok tayo ng school, wala naman pong nagtuturo sa atin ano na, how do you feel today? Di ba? Very, ano yan, ang usual na tanong is, anak, kamusta pag-aaral mo?
Ah.
Kamusta grades mo?
Oo.
Pero po, very seldom yung tanong na, anak, anong nararamdaman mo? Anong nasa saloobin mo?
Pero paano nga ba maaring matukoy kung nakakaranas ng depression ang isang taong malapit sa atin? At paano nga ba tayo makakatulong sa kanila? Narito naman ang mga simpleng bagay na ibinahagi ni Miss Shaina Kua na maaari nating gawin.
Maraming symptoms ang depression. Usually, ang suicide po ay um, laging kasama ng clinical depression. And three main symptoms ng depression po na dapat nating binabantayan ay hopelessness, helplessness, at lack of interest. Pag nawawalan na ng gana sa mga bagay na dati namang na-enjoy, um, kapag wala ng hope for the future o yung feeling na wala na akong magawa ngayon para mapabuti ang aking sitwasyon.
Oo. Oo.
Tayong mga Kristiyano, hindi tayo exempted sa mga ganitong pakiramdam. Tayo ay nadidepress, tayo ay nag-aalala at natatakot din.
Oo.
So para sa mga kaibigan natin o kamag-anak natin na ganito yung pinagdadaanan, ang unang pwedeng-pwede po natin gawin ay makinig. Active listening talaga. Because many times, ang nasa isip natin ay solusyonan yung problema nila.
Okey.
But many times, ang kailangan nila ay ang taong makikinig sa kanila. Ibig sabihin po nito ay um, nakatingin tayo sa kanila, may attention tayo sa kanila, at sa tuwing sila ay mag-share sa atin, ay walang judgment. That is why I always say that your presence is a present. Yung presensya mo is already a gift. So many times, all you have to do is just listen to the person. And a lot of times, ang nakakapag-hinder lang naman sa mga tao ay yung takot na ma-judge sila. So pag naramdaman nila na accepted natin sila, naramdaman nila na hindi natin sila iiwan kahit na anong sabihin nila, eh mas maluwag na sa kanilang damdamin na makapag-share. Na a very quick tip sa ating mga magulang, sa ating mga small group, sa ating mga magkakaibigan, no, one way that we can really help each other is whenever we meet, we can ask each other, ano yung positive na nangyari sa'yo, ano yung negative na nangyari sa'yo. So I call this highs and lows. So sa mga magulang, pwede ito during the dinner table, magtanungan ang bawat isa, what is your high, what is your low? Para sa ganun, meron tayong outlet, meron tayong avenue na makapag-share tayo ng ating mga saloobin, negative man o positive man.
Habang nasa gitna pa rin tayong lahat ng pandemya, bukod sa pag-obserba ng minimum health standard laban sa COVID nineteen, makabubuti kung sisimulan na rin nating pagtuunan ng pansin ang pagpapalakas ng ating mental health. Para sa F E B C News, ako po si Mari Boyles Aragona.
Maraming mga kababayan natin ang nagsabing tila nawawala ang respeto kapag lubhang mainit na ang usapan, lalo na kung tungkol sa paraan ng pagsugpo sa COVID nineteen. Kung magkasalungat ang mga opinyon at paniniwala, paano magiging produktibo ang pag-uusap ng may paggalang pa rin sa isa't isa? Yan ang buod ng pagbubulay na ito mula kay Dan Andrew Cura, ang Pangulo ng F E B C Philippines.
Laman ng balita kamakailan ang emosyonal na tugon ng isang mataas na opisyal ng gobyerno habang pinagsasabihan ng isang grupo ng mga doktor sa isang virtual meeting ng I A T F. Ang issue ay ang uh, kahilingan ng mga doktor na huwag munang paluwagin ang mga quarantine level sa gitna ng tumataas na bilang ng COVID infections. Nag-react ang publiko at nagsabing tila nawawala na ang respeto sa panahon ngayon, lalo na at umiinit ang usapin tungkol sa paano sugpuin ang COVID nineteen. Sa simula pa lang ng pandemya noong nakaraang taon, naghayag na ng pagkabahala ang International Community of the Red Cross, bunsod ito ng tumataas na bilang ng karahasan laban sa mga health workers sa kamay ng mga taong natatakot na ang mga ito ang magdadala ng impeksyon.
Naglabas din ng pahayag ang World Health Organization noong Setyembre twenty twenty. Ito ang kanilang sinabi. Hindi magiging ligtas ang mga pasyente kung hindi ligtas ang mga health workers sa isang bansa man, opisina o klinika. Isinusulong ng World Health Organization ang Health Worker Safety Charter upang tiyakin na ligtas ang mga health workers at may uh, tamang pagsasanay at sapat na sweldo at nararapat na respeto. Napakahalagang uh, katangian ng mga Pilipino ang pagiging magalang. Bagamat tila dumadalas ang nakikitang kawalan ng paggalang sa mga balita ngayon. Hindi natin dapat tanggapin na lang ito. Una, ang paggalang ay mahalagang prinsipyo sa Biblia. Ang katagang paggalang ay may pagkahulugang uh, paggawad ng karangalan o pagbibigay ng mataas na halaga sa isang bagay. Sa Diyos natin makikita ang larawan ng sukdulang pagpapahalaga sa bawat nilikha. Ayon nga kay Apostol Pedro, ngayon alam ko nang walang pinapaboran ang Diyos. Kung ang tao ay may takot sa Diyos at tama ang kanyang ginagawa, kahit ano ang lahi niya'y tatanggapin siya ng Diyos. Mga Gawa, Kabanatang sampu, talatang tatlumpu't apat hanggang tatlumpu't lima. Pangalawa, ang paggalang ay pagkilala sa halaga ng bawat tao. Ibig sabihin, tinatanggap natin ang bawat taong nilalang ng Diyos, ano pa man ang kanyang paniniwala na maaaring salungat sa ating paniniwala. Huwag ninyong gawin ang anuman dahil sa pansariling hangarin o dahil sa kayabangan. Sa halip, magpakumbaba kayo at ituring ang iba na mas mahalaga kaysa sa inyong sarili. Pilipos, Kabanatang dalawa, talatang tatlo. Sa ganitong konteksto, walang halaga ang pinag-aralan o katayuan sa buhay. Ang kaisipang ito ay bunga ng ating pagkakilala na ang lahat ng tao ay nilalang ng Diyos na pantay-pantay sa kanyang paningin. Pangatlo, ang paggalang ay nagsisimula sa ating sarili. Kung tama ang pagkakilala natin sa sarili, magbubunga ito ng tamang paggalang sa kapwa ayon sa kalooban ng Diyos. Huwag ninyong pahalagahan ang inyong sarili na higit sa nararapat. Sa halip, suriin ninyong mabuti ang inyong kakayahan ayon sa pananampalatayang ibinigay ng Diyos sa inyo. Mga taga-Roma, Kabanatang labing dalawa, talatang tatlo. Pang-apat, ang paggalang ay pagkilala sa may kapangyarihan.
Maliwanag itong panuntunan para sa tamang pagsunod sa pamahalaan. Kaya ibigay ninyo ang nararapat ibigay. Bayaran ninyo ang inyong mga buwis, igalang ang dapat igalang, at parangalan ang dapat parangalan. Mga taga-Roma, Kabanatang labintatlo, talatang pito. Ganito rin ang paggalang sa anumang uri ng otoridad na itinatag ng Diyos sa iba't ibang larangan ng buhay, sa trabaho, sa pamilya, at maging sa simbahan. At panghuli, ang paggalang ay pagtanggap sa ating pagkakaiba-iba. Ang ganitong uri ng paggalang ay nagbubunga ng uh, pagkakaunawaan, pagtitiyaga at pagpapakumbaba. Pipigilin nito ang anumang uh, pagtatangi, lalo na ang pagtingin ng mas mababa sa ibang lahi o uri ng tao. Ngunit kung nagtatangi kayo ng tao, kayo'y nagkakasala at ayon sa kautusan, kayo'y napatunayang suwail, kaya't dapat parusahan. Santiago, Kabanatang dalawa, talatang siyam. Paano palalaguin ang paggalang natin sa kapwa? Narito ang ilang mga mungkahi. Manatiling bukas ang isipan para pakinggan ang opinyon ng iba. Maging seryoso sa pakikinig sa ating kausap. Manatiling mahinahon. Huwag hayaang tumaas ang emosyon kapag salungat ang ating paniniwala sa opinyon ng iba. At ang panghuling paalala ay matatagpuan natin sa Mateo Kabanatang pito, talatang labing dalawa. Kaya't anumang nais ninyong gawin sa inyo ng iba, gayon din ang gawin ninyo sa kanila, sapagkat ito ang buod ng kautusan at ng mga propeta. Ama naming Diyos, puspusan niyo kami ng respeto sa aming sarili na nanggagaling sa respeto namin sa iyo. Huwag po namin kakalimutan na ang pagrespeto namin sa ibang tao ay pagpapakita ng respeto namin sa iyong nilikha at siyang respeto para sa iyo. Panginoon, patawarin niyo kami kung sa kadalasan kami nakalilimot na magbigay ng respeto sa aming sarili at sa aming kapwa. Higit sa lahat, patawarin mo kami kung hindi namin kayo nabibigyan ng tamang paggalang. Ito ang aming samo sa ngalan ni Jesus. Amen.
Sumainyo ang kabuuan ng COVID Watch Weekend para sa linggong ito. Salamat po sa inyong pagsubaybay sa lahat po ng ating mga pakikipag-usap sa iba tungkol sa krisis na dinaraanan natin ngayon. Huwag pong kalimutang panatilihin lagi ang paggalang sa isa't isa. Ito pong muli si Haydee Bernardo-Sampang sa pangalan ng ating buong pangkat, ang amin pong pabaon sa inyo tuwina, basta't laging handa at sama-sama sa kanyang lakas, kaya natin to.
Subaybayan ang COVID Watch Weekend linggo-linggo para sa napapanahong impormasyon at pananaw sa pagharap ng bayan sa krisis ng COVID. Para sa inyong mga komento at tanong, sundan ang mga Facebook page ng F E B C Philippines.